Davao Occidental, sentro umano ng ghost flood control projects sa Mindanao. Sino ang nagsabi? Radyoman Grace Mariano.
Inihayag ni House Infrastructure Committee Co-chairperson at Bicol Saro Representative Terry Ridon na ang Davao Occidental ang maituturing na sentro ng ghost flood control project sa Mindanao habang ang Bulacan naman sa Luzon. Kasabay nito'y isiniwalat ni Ridon sa isang pulong balitaan ang listahan ng mga problematic, incomplete, unconstructed at poorly situated na flood control projects sa Davao City at Davao Occidental mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-five. Kabilang dito ang mga flood control structures sa Malita, Davao Occidental, gayon din sa Talomo River, Maa Creek, Davao River, Agdao, Matina River, Bunawan River, Barangay Lasang na pawang nasa Davao City. Ayon kay Ridon, nakuha niya ang impormasyon sa Department of Public Works and Highways at plano niyang isumite sa Independent Commission for Infrastructure para maimbestigahan.
Sa mga nakita ho nating incomplete, poorly situated, unconstructed projects po na ito. And to be very clear, this involves not just one district, it involves all the districts within Davao City. It also involves Davao Occidental, which is, I think, what we can call the epicenter of uh, those projects in Mindanao Island. I mean, kung nakita ho natin na yung Bulacan seems to be the epicenter of ghost projects within Luzon, parang sa Davao Occidental po natin makikita yon. And uh, yun nga, which is why uh, ito po yung trabaho ng uh, House at this point. No? Pagkatapos po nitong uh, uh, briefing po na ito, we will immediately coordinate with uh, the Independent Commission for Infrastructure para mailatag din po kasi may mga nabanggit na ho silang mga particular mga proyekto. Kung hindi pa ho ito na isasama, mahalaga maisama po itong madagdag pong listahan na ito doon po sa mga pupuntahan at isa-site visit po uh, ng I C I. Yung pong
Yan po ang pahayag ni Representative Terry Ridon. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.
R M N Network News.